Nasa 123 lugar sa bansa ang lubog pa rin sa baha. Ayon kay Undersecretary Ariel Nepomuceno, Administrator ng Office of Civil Defense, pahirapan din ang paghatid ng tulong sa mga nasabing lugar dahil sa taas ng baha.
Marami pang lugar na mahirap pa hong puntahan na kinakailangan pa nating magbangka o rubber boats. Hindi pa kaya nung regular na land vehicles. Subalit yun nga, napupuntahan naman ho natin. Hindi lang ganun kabilis dahil hindi pa ho kaya ng sasakyan eh.
Sa gitna nito ay tiniyak naman ni Nepomuceno na sapat ang bilang ng kanilang mga tauhan para maghatid ng tulong sa mga sinalanta ng Bagyong Kristine.
Sapat naman po yung ating mga tauhan. Sa ngayon, ang dedicated personnel, yung bilang ng mga tauhan po natin mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo na sa uniform personnel, mahigit 10,000 naman ho yan. Sapat naman po tayo at mahigit 1,000 ho yung